Yung ating mga warrior. Medyo konti na lang sila ngayon dito. Ayan guys, yung ating mga warrior. Ayan oh. Yan. Ang gaganda na nila tingnan guys, no? Kasi hindi na nga sila naglulugon. Kasi yung iba dito ay atin nang pinamigay. Yung tinira natin, ito na lang yung ating panglaro natin sa next race sa South. Ayan yung ating mga warrior ngayon. Ayan. Parorondahin natin sila ngayon guys. Ayan. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Ayan. Bas. Ayan. Bas, bas. Mayroon pa natira dito. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Bas. Buksan na natin itong kabila. Kabila natin. Ayan. Buksan na natin. O, labas, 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 labas. Yan. Ayan guys, nasa taas na sila. Nasaan na? Ayun, ayun oh. Yung ating mga warrior, nalipad na. Makulimlim naman yung panahon dito sa amin. Yung ating mga warrior, ayun oh. Yan, lumilipad na sila ngayon. Dahil dalawang araw nga sila hindi na ronda, hindi na nakalipad. Ito, yung ating breeder ay dumapo na agad kasi medyo matanda na yan. Hindi na ganong nalipad. Pati yan, oh. Ayan. Ating mga warrior lumilipad pa. So ayan, yung ating mga warrior, oh. Ayan. Ayan sila. Ayan, oh. Ayan. Ano yan? Ito yung ating mga breeder. Guys, ayan, oh. Wala nang munang ano ngayon, painakay. Nagwalay tayo. Ayun pa, yung isang breeder natin. Gusto na lumipad. Pati yung isa natin, ayun, oh. Ayan, yung ating breeder na isa. Ating mga warrior, nalipad pa. Walang mga laman. Mamaya, magpapakain na naman tayo ng ating mga warrior ngayon. Ayan yung aking area ng aking loft. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye!